I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sa kabila nga ng isyong binabato sa ating couple ngayon ay talaga namang itong P E P P H ay may inilabas nga sa ating couple. Alam naman natin na deserve na deserve nga ng ating couple ang bawat achievements na natatanggap, lalong-lalo pa ang kanilang mga projects at endorsement. At narito na nga guys sa pag-uusapan natin na kung saan ay tumanggap nga ng awards itong ating couple na ayon nga rito ay ang ating couple ang most influential twenty twenty-four Ultimate Love Team. At talaga namang deserve na deserve nga ito ng ating couple.
Ang
At talaga namang mapapanood nga ang buong video nito sa YouTube channel ng P E P P H na umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Dahil alam naman natin na itong ang ating couple ay hinahangaan talaga ng maraming bablis at mga netizens na talaga namang tuloy nga silang sinusuportahan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.